It took you so long to make me.
Ako mga kapatid, uh, <clears throat> dumating yung panahon na I, I really felt hopeless dito sa Pilipinas. Naramdaman ko ito noong panahon ni PNoy, tapos biglang nagka-Duterte, so nabuhayan na naman ako. Tapos nawala si Duterte, sabi ko sa mga kapamilya ko, ay critical yung susunod na halalan, yung papalit kay Duterte. So, B B M. Pinilit-pilit ko tong B B M na ito. Tapos, hopeless na naman ang pakiramdam ko. Ganun na naman nung panahon ni PNoy. Yun yung, yun yung feeling ko. Ngayon, politics is a very, very, uh, sa Pilipinas, bagamat may freedom of speech, parang hindi, hindi magandang topic o kung content creator ka, napakahirap na itopic ang politika. Kasi lagi ka may masasagasaan at yung mga masasagasaan mo, powerful na mga tao. At merong mga ordinaryong taong hindi magugustuhan yung sinasabi mo kasi masasagasaan mo yung idolo nila o kung kanino sila nakadikit. Kasi ganyan ang sistema sa Pilipinas, eh, dikit-dikit. Ako, tinatanong nga ako minsan ng mga tao, puta bakit, ano bang mapapala mo kay Duterte? Eh, sa Visayas yan, Mindanao yan, eh, taga Luzon ka. Eh, sabi ko, gusto ko lang maganda yung bayan eh. Hindi ko naman kailangan ng connection sa sino mga putang inang politiko na yan. Eh. Ang kailangan ko, ayusin nila yung bayan. Di ba? Makita mong safe yung bayan. Number one yan, safety. Makita mong hindi nagnanakaw, everything will follow. Programs, magkakaroon ng maayos na programa, magkakaroon ng confidence yung mga tao, yung mga mamumuhunan, magtrabaho, magkakaroon ng confidence na suportahan yung mga magagandang ideas, mga entrepreneurs, kasi maganda yung sistema. Everything is, everything happens na maganda kapag ka safe yung paligid mo. And yung corruption ay nababawasan o may kinakatakutan yung mga tao when it comes to corruption, di ba? That is why, ako hindi ko naman kilala sila Duterte, hindi ko naman alam yung pinagagagawa niyan, pero hindi ko sila kilalang personal, hindi ko alam yung puso nila, hindi ko hindi ko kilala sino mang politiko, kung ano bang puso niya, mga putang inang yan, hindi, hindi ko alam. But, sa nakita ko naman kila Duterte, eh putang ina, ang ayos naman. Diba? Mismong sinabi ni President Erap na parang nainsulto sila kay Duterte dahil yung mga hindi nila magawa, sandalian lang nagawa ni Duterte. Di, pwede pala yon. Di ba?
So, ganito kasi yan mga kababayan eh. The country will forever be uh, shattered or divided or forever be walang walang pag-asenso. Kasi yung system natin in place eh, makes it convenient for the powerful. Kung sino lang may pondo, sino pupondohan ka ng mayaman, tapos magiging puppet ka nila. Ganun, ganun lang naman din sa Pilipinas. Kaya lang, nakachamba tayo ng Duterte na nag-ayos sila, inayos nila. Hindi nila gusto yung mga pagmumukha nila nakalagay sa mga programa ng gobyerno, hindi nila gustong, para sa kanila trabaho lang yon. So sa lahat na nakita ko sa mga Duterte, sila lang ang politiko so far. Maybe Vico Sotto, maybe Vico Sotto, na, na hindi sila trapo. Gagawin lang nila yung trabaho nila, gagawin nila yung maayos, accountability, they are, and they, they're going to try to do kung ano yung pinangako nila. Hindi lang masyadong napigil ni Pangulong Duterte yung droga dahil putang ina, lahat halos sa gobyerno <laughs> may mga involved sa droga. That is why pag nakikita ko na ganyan si Sara Duterte pinagkakaguluhan ng mga tao, kahit papaano nakakaramdam ako ng pag-asa kasi baka naman yung mga yung mga sinusuportahan nila Duterte, baka naman iboto na ng tao, baka naman hindi lang sila. Kasi it's very critical na suportahan mo rin yung mga sumusuporta kay Duterte kasi pag hindi, walang pag-asa yung bayan. Now, itong mga sumusuporta sa kanila, pwede rin naman bumaliktad. Lahat naman sa politika nagiging balimbing. Pero, di ba? Kaysa naman yung mga dati nang nakaupo o dati na nating inupo na wala namang mga kakwenta-kwenta. Alam nyo naman yan, di ba? Kahit ano namang pa- propaganda yung gawin nila o papogi yung gawin nila sa mga sarili nila, ala, o padise-disente kunwari magsalita. Alam naman natin yung mga putang inang yan. Wala naman talagang ginawang maayos. Or at best, minimum requirement lang yung ginawa. Minimum requirement para may masabi lang, tapos maximum corruption. <laughs> Yan may mga putang inang yan eh. So, if you really want change, di ba? Pag may, pag meron ng matinong naupo, stick ka na doon. Di ba? Ipaglaban mo yung legacy ng tao. Ipaglaban mo yung mga gustong magtuloy ng legacy niya. Hindi yung mga kagaya ni B B M na tutuloy daw kunwari, tapos di niya naman tinuloy. Ah, mas tinuloy.
Legacy yata ni ng ibang tao yung tinuloy. <laughs> Putang inang yan, di ba? Ay, ibig sabihin, let's make this country great. Hindi yung pakitang tae na bumaba ang crime index, kasinungalingang mga datos, channeling, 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 ekonomiya, putang ina nyo. Di ba? Gawin yung totoo, gawin ninyong ramdam ng tao. Unang-unang naramdaman ng tao kay Duterte, safety. Safety. Meron ka pang eight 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 noon pagka merong asshole sa gobyerno, puta, sumbong mo doon, di ba? Nagkaroon ng, nagkaroon ng accountability yung mga tao. Hindi ka basta-basta sisinghalan ng mga ahensya ng gobyerno. Pag pinabalik-balik ka na, hindi naman dapat, pwede mo ireklamo. At mabilis na pagrereklamo, di ba? Yung mga ganun, napakalaking bagay noon para sa mga ordinaryong Pilipino. E putang ina, kung wala namang ganun na ino-offer yung kung sino mang tatakbo, huwag niyong iboto. Di ba? Ala namang batas na gagawin. Gusto magsenador. Sasabihin, para sa mahirap. Ayan, putang ina. Di ba? Di mag-feeding program ka. Huwag ka magsenador. Huwag ka mag-congressman. Magpakain ka ng mahirap dyan. Kung gusto, mahilig ka sa akap-akap lang. Tsaka mga programa, long-term solution. Long-term solution. Di ba? Anyway, God bless.